So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Bali, muli naman tayo mamamana. Bali yung spot natin, sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Bali dito po tayo sa may dulo ng airport. Tawag namin dito Katalahiran. Paikot yung pamamana natin dito sa aming barangay. Bali solo dive tayo kasi si Idol GP di muna sumama. Pahinga lang muna si Idol GP. So ayan mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. So, let's go mga idol.
At dito mga idol, pagkatapos nating mag-warm up sa may mababaw na parte, dumiretso na tayo dito sa may bahura. Bali, tapat lang ito sa may binabaan natin. Medyo malabo yung tubig sa may banda taas, pero sa banda ilalim okay naman. Malinaw naman yung tubig. Dito, binalikan natin itong bahura gawa ng nakitaan ko to ng mangrove snapper nung nakaraang pamamana ko dito. Dito hindi snapper yung pumesto sa pinipisto ng snapper, kundi dalawang samaral o rabbit fish. Kaya ito po yung buena mano natin.
Thank you Lord. Buena mano natin. Ito lang, pagkababa lang natin. Pinunta natin itong bahura. Para tayo ng samaral o rabbit fish. Ay, may kalakihan na. Salamat.
At dito mga idol, habang lumalangoy po tayo dito sa taas, may nasalubong tayong grupo na masamaral. Grabe ang dami nila. Kaya agad natin binaba. Buti na lang at ito, naabutan natin itong nasa hulihan. <laughs> Salamat at tinamaan natin. Grabe, sobrang dami nila mga idol. Pag ganito kasi na umaga pa tayo namamana, kadalasan talaga nakaka-encounter tayo ng mga ganitong klaseng isda na naggrupo.
Thank you Lord. <laughs> May biglang dumaan na grupo ng mga samaral. Ang dami. Good size na. Para tayo ng isa. Ito na yung nasa hulihan. Ito na yung natira natin. Salamat, nakakadalawang samaral na tayo.
At dito mga idol, pagka-secure lang natin ang ating pangalawang samaral ay agad naman tayong bumaba kasi yung ibang kasamahan ng grupo ng samaral, ito nagpaiwan. Kaya ito na naman yung hinahunting natin. Ang problema nga lang parang nagkapubya. <laughs> Ayaw nang lumapit. Medyo nag-aalangan. Napanahan kasi natin yung grupo nila. Kaya dito, sinubukan kong sundan yung direksyon ng grupo ng samaral. Pumunta sila dito sa bandalikod ng bahura. Buti na lang at ito, natagpuan natin dito sa may pinakatuktok ng bahura. Kaya kinailangan na naman natin dumapa kasi medyo may pagkamailap na para mapalapit natin.
Salamat. Salamat Lord at bumalik. Tatlong samaral na tayo. Kala ko di na bumalik. Buti sinundan natin. Tumambay sila dyan sa ano, sa tuktok ng bahura. Hindi pa naman kalakihan pero good size na mga idol. Malaking pangdagdag na to. Tatlong samaral na tayo. Oh, rabbit fish. Tawag namin dito sa lugar namin mga idol, Malalara. Dito sa Borongan. Salamat. May napana tayong ilak mga idol. Kaso di natin nakakuha na ng video sa pagpano. Pasensya na kayo. Biglaan kasi ito sumulpot sa atin dito tapos tayo sa taas. Sinalubong tayo. Hindi ko na inupin. Tinira ko na, pabalik na sa butas. Kaya yung tama niya. Yan yung tama niya. Pahabol. Salamat. Dagdag tayo ng ilak o danoy kung tawagin dito sa amin. Yan. Thanks God. Malaki na.
May nakita ko mga needlefish mga idol sa may banda mababaw. Try natin kung mapana natin.
At dito mga idol, dahan-dahan tayong bumaba. At dahan-dahan din tayong gumagapang palapit dun sa needlefish para hindi po mabigla. Hindi ko maripas kasi naka-standby lang yung needlefish. Nasa kalagitnaan sila ng lalim ng tubig. Dito, dalawa yung needlefish mga idol. Yung nauuna, medyo may pagka maliit kumpara dun sa nasa hulihan. So yung nasa hulihan po yung target natin kasi mas malaki ng konti. Ito, kaya na sana abutin yung mas nauuna kaso medyo maliit to ng konti. Ito talaga yung target natin, itong nasa hulihan.
Salamat na natin. Hindi na makawala. Pumunta na sa may mababaw. Ayan. Pagurin lang muna natin kasi isa lang lalaban yung ano, needlefish. Kaya muna natin mapagod. Total, ano naman sa may mababaw safety. Mamaya natin lalapitan pag ano natin na mahina na. Parang ayaw pumina itong isda. Malalaban pa to. Kinakagat niya yung ano natin, kulata ng pana. Salamat. Ayos na. May pang-ulam naman tayo. Sarap ito pang prito. Kaya gawin natin itong daing. Sarap din ito pang daing. Binubunlis. Salamat Lord. Kadagdag tayo ng needlefish or balo ang tawagin dito sa amin.
At dito mga idol, sa dive natin ito, may nakita tayo ditong ilak or danoy na pumasok dito sa butas. Kaya ito sinubukan natin na silipin yung pinasukan niya.
Dito wala tayong intention na panain kung sakaling makita natin yung ating pana, gawa ng masisira yung ating shop, baka bumaon dun sa batuan. Dito finally nakita natin yung isda na paikot-ikot sa loob. Di nga lang makita sa camera gawa ng madilim. Kaya nag-resurface lang muna ako para yun, bawasan yung lakas ng ating rubber. At dito mga idol, binabalikan na natin yung ilak. Bali tapos na natin na bawasan yung lakas ng rubber. Bali in-adjust natin. Dito mga idol, tinatimingan lang natin yung ilak kasi paikot-ikot sa loob. Kaya dito nung masipatan na natin, yon tinira na. Salamat at tinamaan natin.
Salamat. Nakita ko to kanina. Pumasok sa butas. Yung ginawa ko. In-adjust ko yung ating rubber. Tinalian ko lang hanggang dito para hindi masira yung shop natin, para hindi malakas. Hindi na ako nag-video kanina nung <laughs> na-repair ko to kasi pinapahinga ko yung camera. Salamat. Malaki na. Andiyan lang pala sa sana sa bungad ng butas. Pasensya na kayo di makita sa camera kasi madilim sa ilalim. Pero ayos at na-video naman natin. Para pinana natin.
So after natin ma-secure yung ating ilak, dumiretso na po tayo dito sa isang favorite spot din natin mga idol. Malamang common na rin sa inyo ang spot na ito gawa ng marami na tayong video. Dito rin tayo nakapana ng malaking Maori snapper nakaraang video natin. Dito palapit pa lang tayo mga idol. May nakita sana tayong grupo ng mga tribali. May mga kalakihan na mga idol kaso sobrang layo na. Palabas na sila galing dito sa spot natin. Kaya nung mapansin ko na hindi na talaga babalik, Yan, dumiretso na rin tayo dito sa pagsilip sa spot natin. Dito pagdungaw natin, may napansin tayong mga spotted snapper kasama yung mangrove snapper nasa kailaliman, may mga kalakihan na sana. Kaso napansin ko itong ilak na nasa taas. Delikado pag pinilit natin puntahan sa may ilalim, mabubulabog gawa ng may nakapestong ilak sa taas. Kaya itong ilak na lang sana yung tinatarget ko mga idol. Nang biglang may sumulpot na isang mangrove snapper. Nakatago pala sa may bato. Kaya hindi natin makita kanina. Buti na lang at ito lumabas. Salamat!
Salamat Lord. Thank you. Salamat. Salamat Lord. Nakakuha na tayo ng mangrove snapper. Ilak sana yung target natin kasi hindi natin ito nakikita kanina. Salamat. Bigla itong sumulpot. Nakatago pala siya sa may bato na kapal dun. Ayos na. Mangrove snapper o mga gat ang tawagan dito sa amin. Oh, grabe mga idol. Nakasalubong tayo ng sobrang lakas ng agos. Dito na tayo sa may mababaw kasi sobrang lakas ng agos doon sa may banda ilalim. Tapos hanggang dito sa may mababaw. Grabe. Hindi tayo malalayo nito. Baka umakyat na lang tayo. Nakakapagod.
Hindi rin tayo pwede na magpadala ng agos kasi babalik tayo papunta doon. Papuntang laot. Ang bihira. Malaki pa sana yung oras. So ayan mga idol, bali kumagilid na tayo. Yan, uwi na rin tayo. Grabe yung lakas ng agos <laughs> ngayon. Maliliit yung alon pero yung agos sobrang lakas. Di tayo makaporma. Nanghihina na yung katawan ko kanina. Kikipag buno sa agos. Ayos at nadilensya rin tayo kahit paano mga idol. May pang bigas na tayo. Nahuli natin. May tatlo tayong samaral. Ilak, dalawang ilak, tapos yun, needlefish. So ayan mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Grabe na, grabe na palaban tayo sa agos. Malaki pa sana yung oras kaso hindi kaya yung agos. Kaya umakyat na lang tayo. Salamat, ito yung last na napana natin, mangrove snapper. Kaya natin, mga pangbenta natin. Yun, may isang kilo. Ito naman yung ilak natin. Ilak. Yun, may isang kilo. Ito naman yung isang ilak natin. Ito yung hindi natin na videohan. Pinahabulan na lang natin to. Alanganin. Kulang ng isang guhit, mag isang kilo. Yan, pagsamasamahin natin. Ito yung pangbenta natin. Itong tatlong piraso. Yun, 3.25 yung pangbenta natin. Meron din tayong 700 kasi 200 yung bawat kilo. Ito naman yung samaral natin. Ito yung unang napana natin. Yan. Tatlong samaral. Itong pangulam natin. Tapos itong needlefish. Yan, marami-rami tayong pangulam. Mahigit isang kilo't kalahati. Bali, try natin kiluhin lahat kung nakailang kilo tayo. Yun, may apat na kilo din tayo. Malapit na mag 5 kilo. Ayos na. Salamat at libre na tayo na naman ng pang-ulam tapos may pangbigas. Malaking tulong na mga idol. Thanks God sa biyaya.
Bawi na lang tayo bukas. Sana humina na yung agos kasi sagabal talaga yung agos sa pamamana. Mahirapan tayo. Nanghina na yung katawan natin. So yan mga idol, antabay lang tayo sa next upload natin. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pag-suporta mga idol at pagsubaybay sa aking munting channel. Yan, ingat na lang po tayo lagi and God bless.